Hello! Magandang araw sa inyo mga lalabs. Ayan, pag-usapan po natin ngayon yung ating mga stories. Yung mga story po natin na hindi natin alam, baka muted na or meron mga issue. Ayan. Saan ba natin ito hahanapin at saan ba natin ito titingnan at paano natin malalaman? Ayan. Ituturo ko po sa inyo kung saan nyo makikita yung inyong mga ina-upload na mga story para ma-check nyo din baka meron itong mga CPR, violation, or mga muted na pala, hindi pa po natin alam. Turo ko po sa inyo kung saan nyo po ito makikita. Ayan, dito po sa ating profile, ayan sa gilid, yung may tatlong guhit po. Click nyo po yan at i-click nyo yung inyong main profile. Makikita nyo po dyan, ayan po yung may tatlong tuldok sa may gilid ng C dashboard natin. Kung makikita nyo po, ayan yung profile setting. Sa pinakababa may edit, profile status, meta verified at yung archive. Punta po kayo sa archive nyo. Tapos makikita nyo po dyan, merong story archive, may trash. Dito po muna tayo sa trash. Ayan. Diyan nyo po makikita yung inyong mga dinilit. Sa story archive, diyan nyo po makikita ang inyong mga stories na mga ina-upload. At makikita nyo po dyan kung meron kayong muted ay meron pong nakalagay na red dyan. May red po na nakasulat dyan or X at makikita nyo kung kayo ay muted dyan sa inyong mga stories. Sa akin naman po ay wala, kaya po wala naman po akong dinidelete pa dyan. Kaya kung pansinin po ninyo, may mga blue dot lang siya. Wala siyang kulay red or wala siyang nakalagay na mute. Diyan po sa story archive nyo, sa pinaka-setting, mababasa nyo dyan yung save story. Kailangan nakasave po yan. At kailangan po yung who can see your stories, ayan, punta po kayo dyan. Kailangan naka-public po ang inyong mga stories para nakikita din po ng ating mga followers. Sharing option. Ayan, kailangan po yan po ay naka-allow din para po yan ay nasi-share natin sa public. Ayan. Tapos, dun po sa isa naman, sa story archive, save your stories. Kailangan po yung inyong story ay naka-save din po dyan para po nakikita din ng ating mga followers yung ating mga stories. O, diba? At dito naman po sa isa, stories you muted. Kung nakamute po ay makikita nyo din po dyan at pwede din dyan na makita nyo kung na-mute nyo yung inyong stories or kailangan nyo i-unmute. Ayan, dyan nyo rin po yan makikita. Kaya nakalagay dyan, only you can see when you mute or unmute.
Someone story. Ayan. Diyan nyo rin po makikita kung meron kayong in-mute. Ayan. At baka dyan nyo rin po makita kung mga muted ang inyong mga stories. Ayan. At saka, syempre, dyan nyo na rin po i-delete kung gusto nyo i-delete. Baka makita naman dyan kasi ako po ay wala namang nakalagay sa akin. So, syempre, balik na po tayo at napakadali lang sundan yung pagtingin ninyo sa inyong mga stories. O, diba? Back na po tayo, mga lalabs.